Na mga loves, yung pang-apat na bagahe natin na bubuksan.
Ayun, baba pa.
So, samahan niyo pa rin kami magbukas. Ayan, bukas na siya mga loves.
Pang ilan na yan?
As you can see, binuksan na ng aking asawa. Para tayo ay hindi na mahirapan. Ayan. Ayan mga loves. At ito mga loves. Ayan. Ito mga loves, so, kahit na may seaweed dito sa Pilipinas, nagpadala pa rin si ate ng seaweed kasi ngayon mga bata gusto nila ito mga loves. Ayan, oh. Ayan, thank you, te.
Hindi nakangiti si Rap Rap, ha?
Nakangiti sila, te. Ayan. Thank you. Tapos, may...
Thank you sa seaweed.
Ito mga loves, so yung na ano ni Irene na pang ano daw niya, pang duty niya. Ayan.
Seaweed.
Yung Steve Madden na shoes.
Ano ba seaweed nito?
Pag ayaw ni Irene to mga loves, syempre, akin na lang. Ayan. Ayan mga loves, meron ditong pantalon. Ayan.
May lupa. Galing sa Amerika.
Pantalon. Ayan mga loves, may pantalon. Tapos short. Ayan, may short. Ayan, short.
Ano naman?
Tapos, meron uling, ayan, swimsuit. Ah, pang ano, oh.
Swimsuit. Ay, pagkonduktor ni Buboy.
Ayan. Pag nagkonduktor na si Buboy. Tapos, parang may mga natapon na hindi mo mawari na. Mga t-shirt, ayan. Mga t-shirt.
Ayan, man tayo pang araw-araw dyan.
Kay Kuya to?
Ito maganda. Parang gusto ko to.
Ayan, pang araw-araw.
Ayan, oh. Cream yung kulay niya.
Ah, oo.
Ayan.
Kayo nang bahala kung maghati-hati.
Pang araw-araw dyan.
Pero may natapon dito sa loob mga loves. So, ayan.
Ito yun, ito yung greatest nito yun.
Pabango yun. Pabango.
Tapos, meron pa dito, ayan. Swimsuit uli. Ayan.
Lupa.
Lupa daw.
Ayan, oh. Swimsuit. Ganda.
Ay, suot mo sa intang yan.
<laughs> Sa intang ko raw isusuot mga loves. Grabe naman sa intang. <coughs> Buksan ko lang ito mga loves. Mga panty. Oh, mga panty nga <laughs> mga loves. Ayan oh, mga panty. Ayan. Pag malalaki mga loves kay mother. Ay, hindi kasi lang namin.
Kay Mama yata yun eh.
Maliliit siya, te. Ayan.
May itad dyan na.
Oh, hati kami na Irene. Oh, kasi sobrang liit niya eh. Ayan. Tapos meron, may na ano. Ayan o mga loves. Ewan ko kung ano natapon.
Ano yan? Baka siyasid yan.
Baka may ano na dito, yung ang tawag dito, yung ang tawag dito.
Hindi, umiitad lang.
Ayan. Tapos, ay, ala, mag-hatching ako. Baka ano yun, yung
Yung ano nga yun?
Paminta?
baka, ayan mga loves. Oh.
Paminta siya, ma.
Hala, natapo yung paminta na.
Mic tayo mga loves. Ayan.
Ano paminta? Ba't nagkakaroon ng paminta? Ano yan? May gulay?
Ayan, tapos may, ang ganda oh. NARS. Ayan. Ay, favorite ni Irene to, yung kulay na to. Kaso may nakalagay na ano, May.
Nars naman siya. <laughs> Paltan.
Walang pagka, ano, may nakalagay, May.
May nakalagay mi ay.
So, ayan, toothpaste.
Pasadya yata ay.
Colgate. Tapos, ayan, yung pang sa lalamunan uli na candy. Tapos, mga ano uli, mga loves.
Sayang.
Ayun, mga chocolate na madami.
Yung paminta nga pa.
Ha?
Paminta to mga loves.
Paminta.
Nahatching din si Papa eh.
Paano nagkaroon ng paminta dyan?
Oh.
Ano nga ba?
Tumapon yung paminta. Oh, may paminta. Kaya pala nahatching ako.
Ha?
Yung original na paminta,
Tapos,
Ah,
nung padala niya.
eto.
oo.
Ay, ang ganda pala.
Kaya pala eh.
Oh, yung binili ni Tita May.
Kaya pala nahatsing-hatsing na rin ako.
Thank you, te. Ayan, ang ganda, oh.
Brief yan, no?
Tapos, meron dito, nakaano ulit siya, mga ganyan, mga love. Nakaganito siya.
T-shirt.
Tapos, ito uli. Ayan.
Ang kay Raptor.
Ayan, mga loves, oh.
Ang kay Raptor.
Anak, oh. Ayan, may katulong.
Check nga lang kasya.
Ayan siya, mga loves. Alam ko na ako natapon.
Ay, sabi ko na, natapon na.
Paminta talaga.
Nangalahati na.
Ayan, oh. Kaya pala nahatching na ang person.
Ganda, oh. Tingnan mo kung kasya mo.
Ayan, natapon. Bumuka siya.
Kasya, no?
Bumuka. Ayan.
Hindi. Sakto lang yun.
Ayan, oh. Dami mga loves.
Puro ganyan yun.
Ayan, oh.
Pupulutin ko mamaya.
Ari, pupulutin mo.
Sayang niya, original to eh.
Tapos, eto, yung ulay na, ano, yung binili ni ate na tigi-tigisa na daw kami nila Kuya pa, di na kayo mag-agawan.
Sakto. Ha? Sakto lang.
<laughs> Ayan siya mga loves. Tapos, ayan, dalawa siya. Ayan. Anak, excuse nga.
Ito rin naman kasya, no?
Ayan. Tapos, mga chocolate uli mga loves. Ayan, yung laman. Ayan siya. Dito ko na siya ilalagay mga loves para makita niyo yung madaming ano, madaming chocolate.
Ang hindi lumaki sa akin na, no? Ayos yan, no?
Kaso, ang problema nga, natapunan ng, ano, natapunan siya ng paminta. Ayan. Pagpagin mo na. Napakaraming natapon na paminta mga loves. Ayan.
Sakto na kay Raptor.
Nahatching na kami.
Kay Raptor yan to.
Ayan, oh.
Raptor niya.
Sakto kay Buboy.
Ayan. Ayan mga loves.
Ay, yung damit ni Buboy, hindi na.
Pinagpapawisan ang person mga loves, oh. Kaliligo lang. Ayan. Heh. Ayan mga loves. Ayan mga loves, yung isang ganito na sausage. Ayan.
Sausage, eh.
Tinataktak namin mga loves kasi naanuhan na siya ng maraming paminta.
Paminta.
Sobrang dami ng paminta mga loves. Ayan. Ayan, tapos spam uli na puro paminta.
Spam na puro paminta.
Ayan.
Sarap ng spam, eh.
Pagpagin mo lang muna.
Tapos merong mga candy dito mga loves. Ayan.
Ulam nila.
Ano yun?
Ayan. Candy, mga candy. Tapos, mga chocolate pa din mga loves. Ayan. Chocolate. Na, ang dami ng chocolate loves. Ayan.
Tambak chocolate.
Ayan. Tulungan mo na ako, anak. Tapos, ayan. Mga chili with beans.
Ayun, ang container.
Ganun, ganun. Ayan. Madaming ganito mga loves. Ayan. Sa ano.
Ako, kunin ko pang gabi.
Ayan. Tapos, meron dalawang ayan. Ayan mga loves. Meron dalawang M&M. Ayan.
Ayan. Tapos yun lang. Yun lang laman ng pang-apat na box mga loves. So, ayun. Kung nakikita nyo, sinisipon na ako kasi nga natapon yung paminta sa loob. Ayan po. At ayan na mga loves. Nasa panglimang box na tayo. Kung nakikita nyo naman, Hagardo Versosa na ang aking itsura at ang aking kilikili ay pawisan na. Kaya buksan na natin ang paminta. Ayan mga loves. Samahan nyo pa rin ako. Ayun. Tapos yung mga ano ni ate, inuwi niya, ayan, pinauwi na niya yung kanyang mga uniform sa US. Ayan. Mga magkapares, ayan. Hindi po na ako mga loves. Ay, ang ganda nito. <laughs> Ay, ang ganda. Pang office.
Victoria's Secret.
Oh. <laughs> Ay, ganda.
Oy!
Ay.
Oy, sa subscribers mo yan.
Hoy.
Ano ang ganda nito?
So, sa inyo daw to mga loves. Oh, gandang-ganda pa man ako. Ay, ba't naman ganun?
Sa kanila yan. Lahat ng mga bag na ano, tigilan mo yan.
Ala, wala. Sus, wala man pala kami dito mga loves. Sa inyo pala to. So, congrats sa mga mananalo. Charis, joke lang. Sa inyo pala yan, bibigay namin sa inyo syempre. Pag sinabi naman ni ate na para sa inyo yan, bibigay naman talaga namin. Tapos, ayan pa.
Ayan, sa kanila din yan.
Sa inyo din daw to. Ah, maswerte nyo naman mga loves. Kami wala, kayo meron. Gaano kayo kaswerte? Gaano kayo kamahal ni ate mga loves? Ito mga loves, oh, kay Mr. Kirby. Wow, ganda.
Bago pa, oh.
Ayan. Eh siguro naman ate, eto hindi... Ay, alam ko na to. Ito yung hiningi ko sa'yo.
Uy, kanila din yan, te.
Ato!
Ito?
Bago yan. Oo, kanila yan.
Ala, sa inyo rin pala ito mga loves. Napakaswerte nyo naman.
Lahat ng bago kanila yan.
Dapat pala kayo na lang yung nagbukas, Charis. Alam ko na naman yan mga loves, ha? Alam na alam ko yan. Alam na alam ko kayo. Baka i-bash nyo na naman ako. Sabihin nyo para lang sa subscribers, kukunin pa ni ate mo. O, alam ko kayo. Kabisado, kabisado ko kayo. Ayan, may shoes.
Hindi.
Yan. Tapos, may ito.
Yeah. Ganda yan,
Ayan mga loves, oh.
Ang kay ate niya.
Pang ano. Hindi po na ako mga loves.
mga pambabae yun.
Mahapdi ang ilong ko.
Tapos, ito, meron ako nito yung sinuot ko sa Japan, yung kapares niya.
Ba Ganda nito, Nike Air, oh.
Ayan, oh. Ayan. Tapos, ito. Yung ano. Ayan. Di ko pa nakikita yung white nito mga loves na pinadala sa akin ni ate. May white na ganito eh. Di ko pa nakikita.
Pati kami nagsisinisip na sa paminta.
Nag-init yung mukha ko kasi nga yung paminta parang kumapit na sa mukha ko. Tapos ayan, yung uniform pa rin ni ate. Gilid natin dyan. Tapos may ganito. Ayan, pang-ipit ng mga junakis. Tapos ano to mga loves?
Ilaw.
Parang may atang, hindi ko to alam mga loves.
Ilaw ata. Ilaw yan.
Ayan. Basta yan mga loves.
Pang-una ng buhok yan, pang-una.
Alamin nyo na lang. Hindi ko alam. Tapos ito. Ayan. Alam ko kay Jen to eh. Diba te?
Oo yata.
Parang, hindi ko lang sure. Ayan siya.
Mga ilong ko sa paminta.
Ako yung mukha ko mga loves na parang nag-init siya. Tapos tinan niyo mga loves, oh. Gano'n naman ka si ate, nagpadala pa talaga ng <laughs> extension din sa Pilipinas. Ayan ang padala ni ate.
Alarm clock yan, uy.
Ha?
Alarm clock yan.
Ay, alarm clock pala daw yun mga loves.
Di ba saksakan to na?
Pero may saksakan siya, ganun. Tapos ayan pa mga loves, oh.
Alarm clock mo, pwede mong saksakan ng ano, cellphone.
<laughs> Ayan.
Ay, hindi pwede, baka tawa ka 110 lang yan.
Ah.
Ganda nito mga loves, oh. Pwede siyang pumasok. Size 8 siya. Ayan. Size 8. So, alam niyo na, hindi naman kami size 8. Kami ay size 10. Ayan, oh.
9, 9, 10.
Ganda.
Size 10, size 9 ka.
Size 9 pala ako. Ay, nakita ko na yung binigay sa akin ni ate. Ayan, oh. Ayan siya. Ito siya. Yung hiningi ko kay ate. Na parang nagdadalawang isip siya na ayaw niya ibigay sa akin, pero binigay din niya at nabudol ko rin siya na sagad. Ayan, oh.
Eh, di ko pa kasi nasusuot yan.
Di pa niya nasusuot mga loves kasi bago pa yan, oh. Ayan, oh. So, ibinigay niya na sa akin kasi nabudol ko siya. Ayan. Tapos ito, mayroon cup noodles. Tapos, ayan, may payong.
Karangan mo na siya.
Payong. Tapos ito, sa kanila din to, te.
Oo.
O, sa inyo rin to mga loves. Ayan. Sa mga subscribers dyan na gusto makakuha ng mga bag, ng mga bago pang bag, may mga tag pa, mga loves. Ayan, kung nakikita nyo, may mga tag pa. Go na kayo sa live namin. Kung i-announce naman yun ni ate mga loves. Kaya go kayo doon para makuha nyo yung mga bag na ipamimigay namin.
Ganda oh.
Yan din.
Tapos ito, may tag din. Ibig sabihin sa inyo rin to mga loves. Wallet siya. Ayan, makikita nyo, ganyan siya kaganda. Inyo rin yan mga loves. Tapos ito, may tag din. Ayan, sa inyo rin yan. Tapos ito din, may tag din. Sa inyo rin yan.
Kala ko mapapalitan na yung aking ano.
Ayan. Tapos may mga pants na maliliit. Ayan.
Yan, sa inyo rin yan.
<laughs> Yan, di sa amin. Di ano yan. Ito mga loves sa pang ano, pangpasok sa ano, pag-duty ka, bilang nurse, ayan. May ganito pa mga loves, so kulay red. Ayan o. Ayan siya. Dress. Tapos may tuwalya pa dito. Ayan. May tuwalya. Ayan. Ayan. Tapos,
Atin yan, walang tag.
eto hindi ko alam mga loves kasi walang tag. Malamang sa amin to pag walang tag. <laughs> Luma daw sa amin ko. Oh, alam niyo na, alam ko na yan. Ibabash niyo na naman. Huwag na kayong ganyan. Oh, eto, may tag.
Kanila yan.
Oh, alam na, alam na. Sa inyo to mga loves. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, sa inyo yan.
Okay, natali na lang ito pasimba.
Tapos, oh, eto. May tag to mga loves. Sa inyo to, promise. Oh, nakita ko to dun sa ano ni ate dati nung nag-open siya ng ano. Sa inyo yan, oh. Anne Klein. Ayan, sa inyo yan. Tapos, eto, may tag din sa inyo yan. Ayan.
Tapos, may nakita ko dito na short. Yung mga short to ni ate noon, ayan, maliliit. Sobrang liliit. Ayan pa, oh. Pero last year, ito yata yung inuwi niya rito na ganito pa siya kaliit nun. Ayan, oh. Tapos, meron pa dito na pang, ayan, pag gusto mo gumawa ng soup, ayan, kuha ka.
Ay, masarap yan.
Tapos may Shein na salamin, ayan. Maganda naman ito mga loves. Ayan, oh. Suot natin. Yo, charis. Joke lang mga loves. Kaya naman di na kayo mabiro. Mamaya, i-bash nyo na naman ako. Tapos, ayan. Ito. Hindi ko alam kung kaya ito mga loves. Ayan. Tapos, meron dito. Ay, may alak dito mga loves.
Ah, wala na.
Napakalaki.
Yan yung kay Kuya.
Ay, kay kuya pala ito mga loves.
Adieu. Adieu! Sabi ni Papa.
May pangalan pa.
Alak, mga loves. Stateside. <laughs> Tama ba? Stateside. Ano ba tawag doon?
Hindi.
Ano tawag doon pa?
Hindi na kukunin naman nila.
Ano ba tawag doon pag galing na ibang bansa na alak? Statesides?
Ah.
Binuksan ko lang mga loves. Titignan natin. Kasi baka ano si Jeannie, bigyan ako ng maraming pera. O, di ba? Bongga. Anak, wait lang.
Tangina namin
Alam mo na baka mabash tayo. Kumalma ka lang dyan.
Ay, hindi makukunin naman nila.
<laughs> Bubuksan ko lang ito mga loves. Ito daw ay para kay kuya. Kasi baka nandito si Jeannie, bigyan kami ng pera. Himas-himasin mo lang na ganyan. Tingnan niyo naman mga loves kasi, o kung paano gaano kabongga naman ito. O, di ba?
Crown Royal.
Pang-display.
Crown Royal. Tapos nakalagay pa siya dito. Eh, syempre, tapos yung bukasan niya, mga loves, baka pag binuksan mong ganyan, andyan si Jeannie sa loob. Oh, mother, alam mo na, kay kuya daw yan. Magpakailaman ng mga pakailamero. <laughs> Tapos, ayan, mga loves. Red, ang kulay niya, red.
Si Samantha. O, pati mo.
Tapos, ito, mabigat siya mga loves.
Baka mabagsak pa. Oh.
Oh, mabigat. Ayan, mga loves, may Tommy na sapatos dito. Tapos, yung ito, may blue. Blue mga loves. Ayan, blue. Wala naman na siyang laman sa loob. Meron palang laman sa loob. Salamin siya ulit mga loves. Ayan siya. Oh, mother.
<laughs> Tatawa siya.
Yan.
Pati.
Eme. Yan.
Waterproof.
Whatever.
Tapos, ito. Ito mga loves, ang cute oh. Gaan lang siya oh. Oh. Ganda nito.
Baka pamigay din yan.
Hindi. Ano eh, pinagluma ni ate eh.
Irap-rap.
Hindi naman siya magbigay ng luma.
Irap-rap. Akin?
Alam niyo naman mga loves, love na love kayo ng aking sister. Hindi niya kayo bibigyan ng luma.
Tama, akin na. Baka akin yan.
Tapos ayan, ito yung kapartner nung hiningi kong ano kay ate. Tapos meron ulit dito isang ano na noodles.
Noodles. Ay, sarap.
Isang kahon na mga loves. Magsasawa sa noodles.
Thank you ang almusal.
Tapos merong charger ng ano na mahaba.
Ay, nisin.
Ayan, iPhone. Ayan.
Kaliso.
Tapos may mga noodles pa rin dito mga loves sa loob. Ayan. Ayan mga loves. Noodles. Tapos may mga, alam yung mga pabango ni ate na mga bawas. Pinadala niya lahat. Ayan.
Nilagay, ayan. Sorry mga loves, na ano na tayo sa ano, sa, anong tawag doon? Yung sa paminta kanina.
Mapdi ilong ko.
Tapos uminit yung mukha ko sa paminta. Ayan. Yan. Ano to anak? Ah, may ano pa, may salamin pa. Pangbata yata to. Salamin.
Ay, pag kinakali.
Ayan. Tapos mga ganito, mga beef kinini. Ayan, mga ganyan. So, ayan mga loves, yung laman ng panglimang bagahe. Ito yung last na nakuha namin sa loob. So, ayan, meron pa tayong pang-anim. Samahan nyo pa rin kami at huwag nyo kaming iiwan. So, ayan mga loves, nasa pang-anim at last na bagahe na tayo na bubuksan. Buksan na natin para tayo matapos na. At ako'y nangangati ng mga loves. Alam niyo naman ang ating balat. Ayan, nag-allergy tayo doon sa paminta. Sobra. Parang nag-init yung buong mukha ko. Ayan, tapos meron dito na dress to mga loves. Ah, black na dress. Ayan. Ang ganda mga loves. Oh. Diba? Ayan, dress na black. Ayan.
Sino nga may pasyente na yata ako. Sige, bye.
May pasyente na daw si ate mga loves.
I-send mo na lang mamaya.
Bye, te!
Bye. <laughs>
Ayan mga loves, meron ditong parang hindi siya bathing suit.
Bating shot.
Pwede ito pang, ano, pang nakapants ka, tas tatakin mo.
Ay, mayroon pang seaweed.
Ayan.
Seaweed, no?
Ayan. Tapos ito, mga pang sexy-sexy. Ayan. Tapos ito pa, pang sexy-sexy. Ayan pa mga loves. May mga top pa siya mga loves, oh. Ayan. Pang sexy-sexy. Ayan pa, ito. Tapos ito pa mga loves. Ayan. Tapos ito mga chips. Pinalagay yung mga chips. Maraming cup noodles na pinadala si ate mga loves. Ito mga cup noodles na to, siguro ito yung mga cup noodles niya na.
Ano ba yung chips na yun? Tinanong
Ayan, mga chips.
Dito na ako.
Ayan, madami siyang chips. Siguro pinagtatanggal na ni ate
Balik. Kulay ano?
Ate, andito na lang dabag tabag.
sa, ano, sa lalagyan.
Ah.
Tapos ito, ayan,
Yung ano siya?
Dapat.
tumbler. Ayan, akin yan, may camera pala. Tapos may seaweed pa rito mga loves, ayan.
Ayun, chips na parang gano'n.
Tapos mga cup noodles, ayan. Ayan mga loves. Patayin ko muna yung cellphone ko mga loves. Ayan. Tapos, ayan, madami pang mga chips dito.
Meron pa ng tumbler na.
Ayan. Tapos meron pa dito mga loves, noodles. Ayan, daming noodles, ramen. Ayan, noodles. Tapos, another noodles. Ayan. Ah, bigat ko.
Ano ba yung noodles?
Ayan, another noodles.
Yung mga noodles ko.
Ayan, noodles na naman mga loves. Ayan.
Ang dami.
Sarap daw ito eh, sabi ni ate.
Tapos, ito yung pants na sinasabi ni ate mga loves. Ayan. Pants. Pwede natin pumasok. Tapos, isang ano ulit. Ito mga pants yata ito mga loves. Mamaya na lang namin bubuksan. Ayan. Tapos, mga dress. Pants din siguro mga loves. Ayan. Tapos, ito ay, hindi ko ito alam mga loves. Basta yun na yun.
Ilata!
Tuna. Tuna daw. Ayan. Tapos, meron tayong crest. Crest. Ayan. Pang ano. Tapos, ganito uli.
Toothpaste.
Ayan, mga loves. Dito ko siya lagay. Tapos, ito, peanut. Creamy peanut butter. Ayan.
Mas masarap daw ito kaysa doon sa
Tapos, Nutella. Ayan, dalawa.
Hindi nawawala ang Nutella.
Tapos, ayun. Makikita nyo, natunaw na naman na almond. Tapos, ayan. M&M. Tapos, another noodles. Kaso, bukas na naman sa mga loves.
Buksan na.
Ayan. Mga noodles na, daming padalang noodles ni ate mga loves. Ayan, mga maaanghang na noodles. Tapos, ito uli.
Ay.
Ayan. Tapos, fish oil. Kaso, nag-iisa lang siya mga loves.
Pinadala na niya kasi isa.
Fish oil. Tapos, mayroon tayong syrup. Ayan, isa. Tapos, ayan. The rest mga loves, yung laman nito, puro na chocolate.
Inumin ko ulit yan.
Ayan. Ayan na siya. Puro chocolate. Ah, tatabunan na ako ito mga loves. Ayan, chocolate.
Natapon naman ano.
Chocolate pa din. Tapos, isang, anong tuna? Ay, ano tuna? Sausage.
Sausage.
Ayan mga loves. Sausage. Tapos, ayun, wala namang laman mga loves. Puro mga, ganito na lang yung natira sa loob.
Na.
Ayan. So, ayan mga loves, natapos na tayo sa pagbubukas ng bagahe. Yung anim na bagahe nabuksan na namin. Salamat sa inyong panonood. Charis! <laughs>